Yan, for today's video, mag-aalmusal na tayo. Kaya manonood muna tayo ng TV habang mag-aalmusal.
Sige, sabihin mo kay Dan kung ano yung gusto mong sabihin sa kanya matagal na.
<clears throat> So yan guys, mag-aalmusal tayo.
Hi guys, naikot ko na lahat ng sulok ng bahay dito.
Ayun.
Ito na hindi pa.
Buksan natin yung ating bintana. Ay, pintuan pala.
Ikot natin.
So yun guys, dahil dalawa lang kami ni Mamsi, ito lang yung aming pagkain. Meron kami ditong noodles. Tapos meron kaming dalawang piniritong itlog. Ayan.
What is this?
Tapos meron kami ditong fried chicken. So dahil dalawa lang kami ni Agnes dito, kami ni Mamsi, dalawa lang na kami kakain. Dahil hindi namin kasama yung mga bata.
Tingnan natin.
<clears throat> So yun lang yung ating niluto. Ayan, so mag-almusal tayo dito guys.
Naalala ko sa ko.
Halika na, Mamsi.
Sobrang healthy nito sa katawan natin.
So kain ko muna yung aking upuan sa labas. So yun guys, mag-almusal na tayo. At si Mamsi ay may sakit. Kaya kami napaluwas dito sa bahay para makapagpahinga siya. So nasa alanganin yung aming biyahe at bakasyon. Dahil sa tinatrangkaso yung aking commander. At siyempre dito na bago yung ating klima ng ating pangangatawan kasi talaga rito malamig. So ito yung aming lagay dalawa. Ayan, yan siya na nakahiga. <clears throat> Yan. <laughs> Kasi Monkey Puwing may ano pa, may ano pa sa ulo. So nilagyan ko siya ng ano, yung tuba-tuba. Lagyan ko muna siya ng tuba-tuba kasi parang mas sanay siya sa ganyang herbal. Kasi yan lang ang minsan ginagawa ko sa kanya pag nagkakaroon siya ng trangkaso o sumasakit yung kanyang ulo. Yan lang nilalagay natin yung tuba-tuba. So siyempre sa aming trabaho ng mag-asawa, sobrang hirap din kasi nakakapagod lalo-lalo sa araw-araw namin ginagawa yung ating pagluluto na talagang napakapagod talaga dahil sa lagi tayong madaling araw nagigising. Siyempre dahil sa yun na lang talaga yung ating pinagkakaabalahan. So tiyaga-tiyaga tayo. At yun nga dito sa ating ang pagkain, ito nga yung ating almusal ngayon. Dahil dito naman ay probinsya, hindi naman dito ganong kalaki ang budget para sa pagkain. Dahil dito naman kahit ano lang gulay-gulay o ano lang makakain, o okay na. Kasi dito malayo tayo sa bayan. Ay, mahalin ka na, kain tayo. Ma, ito yung aking pagkain. Ano bang gusto mo, ma? Seafoods? Seafoods nga ba to?
Ano muna? Ah, chicken. So meron kami ditong chicken. Ayan, chicken noodles. At ito naman ay parang maanghang to ah. Bulalo. So ito yung natira namin dito sa ref. Yun na lang muna niluto ko dahil dumating kami kay gabi na. Mga 9 o'clock na ata kami nakarating kagabi. Ma, hindi na mainit itong iyong ano. Kaya na. So pakakainin ko muna siya kasi iinom siya ng gamot. Kaya nga sa tinatrangkaso siya, nilalagnat. So pinainom ko na rin naman siya ng Biogesic at saka Bioflu. So nagiging okay naman siya. Kaso pagdating ng maya-maya, mga ilang oras lang, so babalik na naman. Kaya inuwi ko muna dito siya sa bahay para makapagpahinga talaga siya ng ayos. Kasi pag nasa bahay siya, hindi rin siya mapakali, hindi rin siya makagagaling kaagad-agad dahil sa kung anong trabaho ng ano niya, siyempre kikilos siya ng kikilos dahil sa, yun nga, wala naman siyang gaanong <clears throat> makikita doon kundi puro gawain, kaya dito ko na siya inuwi. At syempre habang tayo nanonood, <laughs> habang tayo kumakain pala, joke lang. Habang kumakain tayo guys, na nanonood ako kay Idol yan. Yan talaga pinanonood ko pag nandito ako sa probinsya. Yung kay Idol Gio Ong, yun na laging pinanonood ko kasi mas magaganda yung mga content niya. Hindi naman sa mga ano, parang gusto ko lang yung mga content na ginagawa nila. Mga travel travel. So kaya yun din ang ginagawa natin. So yun guys, mag-almusal tayo bago ang lahat, bago tayo magsimula. At syempre yung kanin natin. Yan. So yung aming kanin dalawa ni Agnes, yung aming <clears throat> baon dalawa. So bumili lang kami ng 1 kilo. At sinain ko na siya kagabi. Hindi pa nabawasan dahil sa, siguro sa pagod, natulog na kami. So ito, punong-puno pa rin yung aming kaldero. Yan. So yung 1 kilo sa amin, naabutan naman ito ng 2 araw bago na naman siya maubos. Kasi dito naman hindi naman gaano napapanis yung kanin dahil nga sa sobrang lamig. So hihina-hina natin yung ating TV. Yan na. Masarap kumain habang nanonood. Guys, kain tayo. Siyempre bago tayo magsimula, magdasal muna tayo. Panginoon, maraming maraming salamat sa pagkain na nasa aming harapan. Sana ay magbigay ito ng lakas sa aming katawan at sa aming mag-asawa. Maraming salamat sa biyaya na nandito sa aming harap ngayon. Maraming salamat po. In Jesus' name. Amen. So yun guys, titikman na natin yung, uy, nangangamoy na yung aking. So sa kabila kasi, sa kusina, nagprito ako ng <clears throat> chicken para mamaya hindi na kami luto ng luto. At hindi naman to ano, minamadali. Ito na yung pinirito ng chicken. Ayan.
Paano ngayon lang yung apoy nito dahil pang mamayang tanghali pa naman ito o pang mamayang hapon. Niluto ko na para hindi na luto ng luto. Yan, dito naman eh, natipid naman kami sa ulam dalawa dahil dalawa lang naman kami. Eh, saan na ba yung camera ko? <laughs> Ayun yung niluluto ko, saan na pumunta ang aking camera. Ayan, sana makikita nyo naman, medyo okay na siya. Ayan. Hindi natin pwedeng buksan yung ating pintuan dahil malakas ang hangin sa ngayon. Dahil nga sa maaga pa, sobrang panlamig. <clears throat> Iiwan na lang muna natin dito. Hinaan ko lang muna. Yan. So para lutong-luto talaga yung laman niya. <clears throat> Sumali ka na. Ha? Malamig na tong pagkain natin. So, siguro nawawala siya ng gana dahil nga sa tinatrangkaso siya. So mamaya siguro hihilutin ko na naman siya kasi mas ano siya sa mga herbal-herbal. Parang nabibinat-binat kasi dahil sa bahay pag ano, kahit na tinatrangkaso, gusto pa rin niya kumilos ang kumilos. Kaya mamaya gagamutin natin. Tayo tayo guys. Ito yung ating pagkain. Wala tayong stand eh. Naiwan ko yung stand ko. Dahil sa sobrang madali namin dalawa kagabi. <clears throat> Sarap ng ambience ng mga ano, ng hangin, ambience ng hangin. Kain tayo guys. Nawala na ng sabaw yung aming <laughs> no, yes. Ito yung chicken natin sa gabi. Sarap. Basta nakababad yung chicken, masarap. Na! Ngayon ka na! Na! Ngayon na tayo. Pelikula guys, oh. Yan, nakakanood niyo yan. <laughs> Siya nakakatawa. So yun guys, yung ating uwi nga pala. Dahil talaga pag nauwi kami rito, talagang kasama ko lahat ng mga anak ko, mga manugang. So hindi sila nakasama dahil sa ang aming uwi ay biglaan. Dahil nga sa may trangkaso si Commander. Kaya dalawa lang kaming napaluwas ngayon. Ano, napanood nyo ng mga vlog namin dati, pag kumakain kami, ubo ng dami kasi kasama ko pa rin mga apo ko pag kami na pupunta rito. Parang dito na kasi kami nagpapahinga. Lalo-lalo na pag-araw ng Sabado. Hindi lang kadalasan namin uwi dito.
Ayan guys, tapos na yung ating chicken. Niluto ko na lahat ito. Ayan. Ito, binabad ko na rin yung ibang manok doon para mamaya pag niluto niya, kung gusto niya ng may sabaw, malambot na. Nasa freezer kasi galing kaya parang bato. Ano tayo itlog? Ha? At ito yung kasama ko guys. May tampos. <laughs> Nakakatawa yung buhay namin dalawa. Pag kami nagbablog, ang dami-dami namin dahil kasama ko yung mga anak at saka apo ko. So parang ano, dahil sa dalawa lang nga kami. Kakalog-kalog kami dito sa bahay. Sarap ng itlog. Noodle. <clears throat> Ito yung mukbang noodles. Parang ito yung unang vlog natin sa noodles ng ating mukbang ngayon. Taba ako ng kanin. Sarap kumain talaga pag nasa probinsya ka. Nakakawalang stress yung paligid. Nakakatanggal ng mga problema pansamantala. Ito yung ginagawa namin ano, stress reliever. <laughs> Stress reliever, yan.
Taon na hindi namin gaano. At po na kay Mami, Daddy, at ganun din po sa mga kapatid ko. At lalong-lalo na po kay Bella, sana maging masaya sila sa kanila.
Madali kasi lumamig yung pagkain dito kaya kailangan ubos natin.
Lahat at ganun din po sa mga prinsesa.
Sasayang, hindi na mapapansin.
Ay, hindi natin si Mami ng
Lutong yung chicken, no? Wait pa.
Ay,
Lakas ng hangin, no? Grabe. Kusang nag-ano yung mga pintuan. Oh, malakas. Pag ganitong oras talaga napakalamig pa dito. Lalo ka ano lang ng araw. Huh? Kaya, solve. Mama sa ngipin.
Ah, lamig. Nung nakasando pa tayo. Nagluto kasi kaya nakasando lang ako. So yun guys, hanggang dito lang. Maraming maraming salamat. Sa susunod nating video ulit na gagawin para mamaya kung ano naman yung ating mga gawa dahil sa nga, tapos namin kain, siyempre mag-movie marathon muna kami habang kami nagpapahinga dito. Dahil para maano, gumaling na yung kanyang sakit, kanyang trangkaso. Sobrang lang talaga siya sa ano, nasa over fatigue lang talaga siya, grabe kasi yung trabaho sa amin pag nasa bahay. So maghapon kami talaga nagluluto kaya walang pahinga. So dito lang tayo makakapagpahinga. So yun guys, excuse, hanggang dito na lang yung ating vlog ngayong araw ng Lunes. So alanganin yung araw natin Lunes, nandito pa tayo sa probinsya. Samantala pag ganitong araw, so nagsisimula na naman tayo sa ating panibagong trabaho. So yun guys, hanggang dito na lang. Sa mga nanonood ng aming mga vlog, maraming maraming salamat sa inyo sa pagtitiwala ninyo. Dahil kung wala kayo, wala rin tayong vlog dahil sa walang manonood sa atin. So hanggang dito na lang, maraming salamat. Hanggang susunod na ating upload.